Yun. Ang ganda. Yung mga master, oh. Master Kitang. Angat mo.
Tayo, ayaw naman. Wala pa eh.
<laughs> Ni. Yan, mga master.
Oh, pinakamalaki na po ito, nahuli ko na ito.
Okay, isa na po tayo mga master. <laughs> Mga 2-0. Uy! Muna. Ma, tara na po. Saan po kayo bababa?
Oh, istasyon na ba ito?
Andito na po tayo.
Okay na.
Saan ho ba kayo bababa?
Dito lang eh, dito na nga eh. Di ba ito nung...
<laughs> Andito na po tayo.
Pare naman eh,
<laughs>
magsasalita eh.
Andito na po tayo, ma. Nasaan ba kayo bababa? Saan ba kayo? Sa Tarita?
Ito na nga lang sa ligi.
<laughs> Hello, good morning mga master, mga idol. Ayan. Kasama na naman po namin si...
Yo, what's up?
<laughs> Kasama na naman po na...
Shoutout nga pala sa aking misis.
Ay.
Ubos na yung pera ko.
<laughs> Ayun, mga good morning mga master, mga idol. Dito po uli kami sa Nigi, mga master. Sama namin ang buong tropa. Halos kumpleto kami. Ito si Ka Dave. Ka Dave, hi. Shoutout. May baka may shoutout ka. Oh, baka may shoutout ka.
Shoutout po doon sa mga walang spot.
<laughs>
Marami po kaming spot dito.
Kani, ano, shoutout.
Ha?
Baka may shoutout ka.
Kung gusto mo ka mo, wala kang
Wala lang.
Wala.
spot. Eh, blessing na lang.
Si Commander ko. Baka may shout ka. Bilis mo ta.
Oh, yung ano ko, yung binata ko, wag alis sa amin.
<laughs>
<laughs>
Mga sister ko, kamusta kayo dyan? Andito ako.
Ito po,
Ayun, mga
Kaya mo, padadalan ko kayo.
sinusumpong na naman po.
ayun.
Ito po, sinusumpong na naman po.
Si ha?
Wala.
Natatay ka na naman. <laughs>
Tatayang buti na lang, ala sa bangka. <laughs>
Ayun. <laughs> Ayun, mga master, mga idol, mga halos buong tropa. Dito po uli kami sa Nigi. Oo, mag-ano kami, mag fishing uli dito sa Nigi. Siguro magigilid-gilid lang kami. Siguro tilapia muna yung mga makapagal. Mga makapagal lang mahuli namin dito. Ayan. Oh, mamaya po updates namin kayo kung nakakahuli kami dito mamaya.
May huli na ba ka, Dave? May huli na?
Wala pa.
<laughs>
<laughs>
Bulubugin natin ito isa.
Tsaga-tsaga lang.
Ayun, tiyaga-tiyaga lang po. Ito po ang isa naming kasamahan, si Tato Pedring. Ganda ng spot niya.
Ala, ayaw pa magsikain. Tao.
May huli na ba po?
Tao lang ang kumakain pa.
Ha?
Ala, eh, ayaw kumain eh.
<laughs> Tayo kumain, no? Ano ba makakain natin <laughs> dito? Ayan. Ang ganda po ng spot namin, mga master, mga idol.
Panis.
Pero wala pa po kaming nahuhuli.
Wala pa. Wala pa, sorry.
Isang oras na kami, wala pang kumikibit. Siguro baka
Ala kay nasa
mamaya-maya may
mamaya yan, mga bandang hapon, nandiyan dyan sa palengke.
<laughs>
Sigurado yan. Wala na pain-pain pang bulate.
ayun. <laughs> May huli na, ma'am. Ma'am, may huli na ba? Ha? <laughs> May huli na? Wala huli. Eh, last ma kayo. Dapat di ka sumama eh.
Matumal.
<laughs> Ganda ng spot. Uy. Kala ko nakabiwas ka eh. Ganda ng spot namin ngayon. Pero wala pa kami madali, mga idol, mga master. Ayan si Ka Dave. Ano? <laughs> Tiyaga-tiyaga pa tayo. Mama.
Mabasala tamsi, okay na.
Yun ang sinasabi ko rito.
Kahit walang huli.
Ayun. Kahit.
Pare.
<laughs>
Nakababad ka. Nakababad.
Eh di ayan lang.
Ayun. Ganda ng spot namin. Kaya, tiyaga-tiyaga lang. Ayun, wala pa kami na huli mga <laughs> master, mga idol. Ayun po yung dalawa. Maya-maya po siguro kikibit na to. Wala kami mahuli. Wala pang kumikibit. Baka po sakali maya-maya, antay-antay po tayo. Makulimlim, okay lang to, Kadib.
Oo.
Makulimlim, medyo tiyaga-tiyaga po tayo mga master. Sige po. Bonnet.
First bonnet. Dali na po ng aligasin si Ka Dave. Ayan. <laughs> Mabubulabog dyan ka Dave. <laughs> Yun, kaka 2-0 na. 2-0.
2-0.
<laughs> Kaka 2-0 na. Kaka 2-0. Uy! Kaka 2-0. Uy! Kaka 2-0. Uy! Kaka 2-0. Uy! <laughs> Ay, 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 parang tinira yan mo. O, tinama mo lang. Sayang naman, 2-0 na yun.
Hindi, bulate yung pain.
Yabang, ganyan.
Bulate,
Yes!
uod.
<laughs> Yabang, oh. Itaas mo nga, yabang, oh. Ayan po, nakahuli si Tata Pedring ko.
Ito po, oh, pinakamalaki na po itong nahuli ko na ito.
<laughs>
Pasensya na kayo. Eh. Next time na lang.
Ay, yabang.
Next time na lang po. Pero sorry na lang po muna.
Oh, yabang mo. <laughs> Yun, nakahuli si Tata Pedring. Tiyaga-tiyaga lang po kami dito mga master, mga idol. Ayos na po tayo mga master. <laughs> Kaway, kaway, kade. <laughs> Nakaisa na si Tito. <laughs>
Batyana.
Nakaisa na. Isa na po. Isa na tayo. Mga master, lumipat kami ng spot. Dito kami sa ilog ng Nigi. Ayan, ayun sila ka Dave, ayun, nag-assemble na rin. Oh. Ito kami dito, lumipat po kami dito. Ayan. Ayan. Tiyaga-tiyaga pa. May tiyaga, may nilaga. Yubiya. Biya, mga master. Ayos tayo, biya. <laughs> Huli na, ani. Huli na. Palang? Ah.
Ulang.
Ulang. Wow, very good. Ulang. Nakaulang na pala si Kaani.
Hello, Tata Pedring, anong balita?
Wala eh.
Ha?
Walang magandang balita.
Wala rin. <laughs> Ganda ng spot. <laughs> Walang balita. Oh.
Walang balita.
<laughs> Kweng, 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 kweng. <laughs> Oh, ano eh. Naku, sabit pa. Dandahan, dandahan lang. Nako. Oh. Ayun. <laughs> Ayan ho. Baka bumalik sa'yo. Ayun, galing talaga. <laughs> Tingnan ko doon kung ano na. Wala na yung water lily doon sa ano. Tukan. Nahuli ka na, Butch? Nahuli? Wala pa? Parang gusto ko nang tumutaw doon ah. Doon sa kanto.
Oh, wala na water lily.
Wala nang water lily ah.
Dito na lang.
Tingnan nga.
Lilipat na lang maya maya.
Tara, lipat tayo doon. Yeah, tingnan natin dito. Pwede na pala oh. Wala nang water lily. Aba ni Ani. Pang ilang kilo na yan? <laughs> Aba.
Dami na eh.
<laughs>
Arroyo.
Tunay. Tunay. Nasabi ko na nga.
Sabay pa.
<laughs> Taas mo. Ayun. Ayun.
Tiran daw siya eh.
<laughs> Oo. <laughs> Sabay pa sila dalawa oh. <laughs> Anak, anak. Doon sa may kabila. Ayan. O, ti. Ke. Ke. <laughs> Angat mo.
Tangis, ayaw umalis.
<laughs>
Makawala pa eh.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh. Galing ha?
Ayan po. Taas mo, taas mo. Oo.
Teka, baka makawala pa.
<laughs> Ayan.
Ay, nako.
<laughs> Laki. Ayun. Ayun. Ang ganda. <laughs>
Huli.
<laughs> Subo na.
Ay, orang. Ay, orang.
<laughs>
Kala ko yun eh. Yung kamukha sa'yo kanina eh.
Oh, Tagalog nga. Tagalog. Tagalog nga yan, Tagalog oh. Oh, Tagalog. <laughs> Yes. <laughs> Yun. <laughs> Approve. Kakamay ka naman. <laughs> Usay. Puta. What?
It's the motherfucking Eagle Double G.
Puta. What? Puta. Wow. Patingin nga, patingin.
Sa akin kumagat, sa'yo kumain.
Oh, naku, ganda na.
Yan yung nangihila na ano.
Yan na. Oh, mga master, oh. Master Kitang. May kitang nahuli si Kabotong. Tatabotong, isang sakalaw. <laughs> May kitang pala. Ito siguro yung kumakagat sa akin, di ko madali.
Nangihilang bigla lang.
Oo.
Ang pala ng bibig niya, no?
Mm.
Ulit na kasi bunganga niyan.
Ba't sa'yo? Laki ng bunganga mo. <laughs>
Hindi bunganga malaki dyan.
Ano?
Daming to.
Ano ba laki kay Ani?
Poke.
<laughs> Oh. Kalahating kilo eh.
Buka ka.
<laughs> Huli na yan. <laughs> Angat. Sige.
Ay, nakawala.
Eh. <laughs> Oh.
Kala ko Kala ko malawit sa ano eh.
<laughs> Nakakabit ako wala. <laughs>
Kala ko nakawala dun sa ano. Umano sa water lily.
Oh. Huli na naman.
Ay, kagano.
Ano ba?
Good.
<laughs> Ano nga? Puno ko na naman ng arroyo.
Uro-uro rin.
Eh.
Ay, sorry bata. <laughs>
<laughs>
Tumalon.
Kami, napakahuli namin dito. Bakit pag ikaw ang <laughs> nag-ano?
Ayan, ang dami ang liliit.
Ayaw, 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 ano eh.
Itong torta.
Oh.
Ay, ay.
Oh. Hala, talagang maalat yung kamay mo. Oh. Oh, ano?
Hinahanap niya yung plapla, ilang lumalapit.
Di ba?
Lumapit ka nga rito, ano, yung plapla.
<laughs>
Para sa swerte.
Oh. Nakahuli pa ako kitang dyan.
<laughs>
Oh, may kitang ka, Dave. May kitang.
Paapat na limango.
Oh.
Ay, hindi siguro.
<laughs> Ayaw maniwala, boss, may alimango ka na ako eh.
Sanay na, sanay na.
<laughs>
Ano?
Sa bakante na yun, oh.
Magkano ang bili niya?
Ayan, ngayong hapon pa lang ho kumikibit. Kapi drink, bumabawi. <laughs> Bumabawi si Kapi Drink. Ayan. Hintayin ko lang po bumiwas si Kapi Drink. Ano na kami.
Nandiyan sa bakante yun eh. Nandun lang. Eh, bigat oh.
Kaya sa susunod din ako
Ay, sige, sige, angatin mo nga. Sige, ano mo nga, huli mo. Sige, angatin mo nga yung huli mo. Kani.
Ayaw nga, ikaw nga.
Sige, hatakan mo.
Bigat oh.
Hatakan mo dyan.
Oh, bigat.
Sige. Sige. Hindi mahila.
Putang na pala.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O, di ba?
Nagawa
Dami pala, oh. Ayan, oh.
Dami, oh. Champion si Kaani.
Champion. Kamukha nun, apat tong nahuli ko.
Oh.
Kanduli, apat.
<laughs>
Tuwan-tuwa yung mga kapatid ko eh.
Umuli pa akong kanduli doon eh. Laki. Nawalan lang na.
Ang dami, oh.
Kinuha ko, sabi namin lumpiang Shanghai.
Yan, mga master, oh. Tiyaga, tiyaga.
Sabi ko, sa akin na lang eh.
<laughs>
Hoy!
Oy, ano ba?
Ayaw ka pa kumain.
<laughs> Yun, ang master mga idol, uwian time.
Kasi pansit.
<laughs> Wala nang pansit, Kapi Drink. Ayun, wala ka ba siya shoutout, Kapi Drink? Happy birthday. Ito nga pala mga master, yung may birthday nung nakaraang ano, namilmit kami. Oh. Yeah.
Hello.
Si Kapi Drink.
Ito.
Ayan.
Matapos ang birthday, ito.
<laughs>
Arroyo, hindi pa makahuli.
Oh. Shoutout. Wala ka ba siya shoutout, Tata Botoy?
Sunday pa lang.
Sunday pa. <laughs> Ikaw, pare.
Wala. Ay.
Ano?
Mga sister, eto.
Anong balita? Baka kabalik pa ba tayo dito?
Wala pa rin na yan. Ayan, nakahuli.
Uy, ayun, walang yan. Putang ina, <laughs> nakahuli pa. Ayan,
Ayan po, nakahuli.
Alas 5 pa tayo uwi.
yabang.
Maaga pa.
Alas 5 pa ba? Oh, eto.
Yabang talaga. <laughs>
Mga sister.
Maaga pa.
Ayun, humahabol pa na ng huli ang mga
Alas 6 tayo.
Diyan.
kasama ko, mga idol. <laughs> Mga master. Ayun. <laughs> Ayun, ayun pa po sila, oh. 4:30, mahabol po sila ng kibit na tilapia, mga master, mga idol. <laughs> Tiyaga-tiyaga pa po kami rito.
Eh, bakit nakawala?
Maraming pong salamat sa mga sumusuporta pa, mga master, mga idol. Ayan, oh. Sana po patuloy niyo pong subaybayan ang vlog ni Tito Ato. Maraming salamat po. Sana po sa susunod, kita-kita po tayo ulit. Thank you!